Uh, hello guys, for today's video meron akong pa-games. So andito ako ngayon sa may Capitol Hill sa may Cagayan. Bali meron ako dito na two hundred fifty pesos. Uh, iiwanan ko to and then yung makakuha sa kanya na to. And then dadagdagan ko pa to ng plus two hundred fifty pesos kapag mag-message siya sa akin, like and follow. Siyempre kailangan nakashare din tayo. I-send ko yun uh, via GCash. So sa maswerteng makakuha nito, uh, i-message mo lang ako. Bali may total of five hundred pesos kapag nakuha mo to. So abangan nyo lang guys kung saan ko spot to iiwan. Abang-abang lang guys. Bali kinuha ko nga rin pala yung serial number ng pera na to para sigurado ako na ito yung perang iniwan ko. Eh, siyempre guys, ah, ilalagay ko to sa plastic para hindi mabasa. So sana guys, ah, may makakuha dito para hindi sayang yung pera natin. Kasi di natin alam kung kailan tayo makakabalik dito sa Cagayan. So please share guys para makatulong din tayo. So yun lang for this video. Salamat. Ngayon nga pala guys ay September eight, twenty twenty-three. Uh, mag-alas siyete pa lang ng umaga. So yun lang. Salamat.